Ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez.
Senate President Chiz Escudero naging mautak sa ngayon. Kaya hindi niya kinalaban itong mga Duterte. Kasi alam naman natin na tatakbo yan ulit. O, sa 2028 election, tatakbo yan ulit. Kapag isa po siya ngayon sa kakalaban sa mga Duterte, tsak, alam na alam niya kasi matalino siya. Alam na alam niyang hindi siya mananalo. At napakalaki ng mga boto o mga botante na hindi siya. Leila de Lima, galit na galit naman. So ito po yung ating panayam kay Leila de Lima. Oh.
De facto dismissal ng impeachment case. At sabi pa, by operation of the 1987 Constitution ay hindi pwede.
So, ayan. Oh, bakit naman po hindi dapat kilalanin? Madam, madam, bakit naman po hindi dapat kilalanin ng taong bayan yung ginawa ni Senator Chiz Escudero?
Wala yan sa poder ng Senado as a lawmaking body not convened as an impeachment court to address
Okay. Bahala na kung anong sasabihin ng mga kumakalaban sa Duterte. Ang importante, manatili siya sa Senado. O kaysa naman papaboran niya yun eh, tapos mawawala siya o matatanggal siya sa pagiging Senate President o sa susunod na eleksyon eh magiging dihado siya. Siguro 10% lang ang kanyang masasabi na kalmado siya para manalo. Kasi nga alam naman natin yung mga Duterte, oh, yung mga solid Duterte. Pag kinalaban mo ang Duterte, X ka sa kanila. Kaya nga napakatalino itong si Senate President Chiz Escudero. Wala siyang pagkasabi pa niya, oh, yung mga sunod-sunuran umano nitong ni BBM o nitong ni Romualdez, bahala kayo. Anong nangyari nung nagdaang eleksyon na yung mga taong kumalaban dito nga sa mga Duterte, kaya wala siyang pake. Bahala na kung anong sasabihin ng mga kumakalaban sa Duterte. Ang importante, manatili siya sa Senado. O kaysa naman papaboran niya yun eh, tapos mawawala siya o matatanggal siya sa pagiging Senate President o sa susunod na eleksyon eh magiging dihado siya. Siguro 10% lang ang kanyang masasabi na kalmado siya para manalo. Kasi nga alam naman natin yung mga Duterte, oh, yung mga solid Duterte. Pag kinalaban mo ang Duterte, X ka sa kanila. Kaya nga napakatalino itong si Senate President Chiz Escudero. Wala siyang pagkasabi pa niya, oh, yung mga sunod-sunuran umano nitong ni BBM o nitong ni Romualdez, bahala kayo. Leila de Lima, galit na galit naman. Ito nga si Leila de Lima, galit na. So ito po yung ating panayam kay Leila de Lima, oh, si former Senator Leila de Lima, o si former DOJ din. Kasi Leila de Lima, pakinggan natin yung sasabihin niya.
Oh, so ayan, oh, bakit naman po hindi dapat kilalanin? Madam, madam, bakit naman po hindi dapat kilalanin ng taong bayan yung ginawa ni Senator Chiz Escudero?